Napapaisip ka rin ba minsan habang nanonood ka ng favorite content creator mo? Yung tipong, wait, kaya ko rin kaya yon? The answer? Absolutely yes. Siyempre naman, kayang-kaya mo rin yun. And guess what? Baka ikaw na ang next big creator. Hi, I'm Dyann D C and I'm here to give you tips and knowledge para maging confident ka at mas consistent ka sa pagko-content creation. Whether for fun man yan, for passion, or for income. So, kung seryoso ka na mag-grow bilang creator, subscribe ka na and let's grow together. Tip number one, find your niche. First things first, hanapin mo kung saan ka bumibida. In other words, find your niche. Hindi porket sikat ang beauty content, kailangan beauty content na din ang gawin mo. Hindi porket uso ang mga motivational quotes, gagayahin mo na agad. Ang tanong, ano ba talaga ang kwento mo? Ano ang gusto mong pag-usapan ng kahit walang views? Anong content ang kaya mong gawin ng paulit-ulit ng walang burnout? Your passion is your power. Whether parenting man yan, reviews, skincare, comedy, kalokohan, o mga kwento mo pa sa buhay. Kung galing sa puso mo, lalabas yan sa content mo. Remember, people don't follow perfection. They follow authenticity. Kaya huwag kang matakot ipakita ang totoo mong side. You don't need to be anyone else. You just need to be you consistently. Tip number two, post consistently with quality. Consistency is the key. Alam ko madalas mo na itong naririnig, pero totoo siya. Kasi kapag consistent ka, mas mapapansin ka. Pwedeng three times a week, daily, or kahit once a week. Basta meron kang routine na sinusunod. Think of your page like a mini T V show. Yung may schedule, may format, may personality. Kasi kung paisa-isa lang ang uploads mo, mahirap alalahanin ng audience kung sino ka. Pero kapag tuloy-tuloy ang presence mo, maaalala at aantayin ka nila. Mag-try ka ng iba't ibang content style. Duets, talking heads, voice-over, tutorial. Parang buffet lang yan. Serve different dishes, tapos tignan mo kung alin ang ulam na gustong-gusto ng audience mo. Tip number three, share your knowledge, show your edge. Gusto mo mag-stand out? Magbigay ka ng value. Hindi mo kailangan maging expert para makapag-share ka pa ng mga knowledge. Mas importante na helpful ka. Teach something simple, solve a problem, share a quick tip. Kahit small wins lang, makakatulong ka na. Yung mga viewers mo, gustong-gusto ng content na, uy, ang galing, uy, di ko pa to alam ah, ngayon ko lang to nalaman. Yan ang mga content na sinisave, sinishare, at pinapanood ng paulit-ulit. So tanungin mo ang sarili mo, anong kaya kong ituro sa mga tao kahit basic lang?
That could be your edge. Tip number four, pay attention to details. Let's talk visuals. Hindi mo naman kailangan ng D S L R o full setup, pero konting effort, malaki ang balik. Stable na camera, kahit phone lang, basta hindi gumagalaw. Malinis na ilaw, kahit natural lighting, okay na yun. Clear audio, gumamit ka ng mic kung kaya mo. Kung may mga noise reduction ka na mic, gamitin mo. Maayos na framing, basta wag yung half face o yung sobrang layo naman. Maglaro ka rin sa mga camera angles. Try mo yung top view, P O V, o yung mga reaction shots. Gamitin mo ang kwarto mo, props mo, or kahit simpleng background lang. Basta may vibe, may effort. Bakit? Kasi mas madaling panoorin ang content na maayos tignan at pakinggan. First impressions count. So make your content look watchable, even sa unang tingin pa lang. Top five. Editing is everything. Editing can make or break your content. Lalo na sa TikTok and Reels, where first three seconds matter. Huwag mong sayangin sa "Hi guys" or sa "So today." Give them reason to stop scrolling. Start with a strong hook. Question, bold statement, benta na joke, o intriguing visual. Then, keep the energy high. Add music, add captions, cut the boring parts. Yes, kasama yung mga ums, yung mga dead air, pati yung mga buntong hininga mo. Kapag mataas ang watch time ng video mo, mas lalabas siya sa algorithm. Mas maraming makakakita, mas maraming chance na mag-viral. Tip number six, use your analytics. Last but definitely not least, stalk your analytics. Tignan mo saan part ba sila nanonood, anong oras sila active, at saan sila umaalis. Hindi para ma-depress ka ha, kundi para matuto ka. May video ka na nag-perform, gumawa ka ng part two. Gamitin mo rin yung mga comments as content ideas. Analytics is your content G P S. It helps you navigate your direction sa growth. And trust me, kapag alam mo kung anong gumagana, mas mabilis kang magle-level up. Alam mo ang best part ng pagiging content creator, anyone can start. Kahit sino, kahit kailan. Kahit cellphone lang ang gamit mo, kahit nga wala kang studio eh. Hindi mo kailangan maging artista, model, or tech genius. Ang kailangan lang, ikaw, ang storya mo, at ang consistency mo. So try mo na din itong six tips na to and who knows, baka ikaw na ang susunod na creator na magti-trending. Huwag mong kalimutan mag-comment kung seryoso ka na maging successful na content creator. At share mo na rin to sa mga friends mo na gustong magsimula. Don't forget to subscribe and check my other videos here on Dyann D C for more tips like this. So, paano ba yan? Kita kits!